Yung napirmi ka nga ng bahay pero mapaparami ka ng kain, naku, siguradong sira ang diet ko neto, mother. Nakita nyo nga yung ginagawa namin, gumagawa kami dyan ng talulo o balisungsong kung tawagin dito sa Bulacan. Eto nga lang naman yung bigas na sinaing pero binalot sa dahon ng saging. Wag nang maraming tanong nga mga idol kasi alam ko naman na alam nyo na rin na nakakita na rin kayo niyan at nakakain na rin naman kayo niyan. Dahil nga hindi ako marunong niyan ay tumulong na lang ako magpunas ng dahon kaysa naman sa gawin lang eh pagkaluto ikakain lang ako, abay nakakahiya naman. Pagkatapos ko nga magpunas ay tinuturo na ni nanay kung paano ang gagawain. Abay dapat nga daw ay hindi kailangang puno yung dahon kapag kinorting ice cream dahil nga ito ay mahihilaw. Akala ko nga dati ay kapag ka kinorte mo ang ice cream ay basta mo na lang pupunuin yan, abay hindi pala. Kung hindi nyo nga naitatanong, yung bigas na yan ay may timpla na yan. Kaya nga pagka naluto ay hindi mo na kailangan ng ulam at siguradong makakarami ka ng kain dyan mga idol. Dapat nga ni kapag ka gumagawa ka ng ganyan ay aayusin mo at siguradong tabi-tabi at siguradong hindi ka makakatapos pag hindi ka marunong magsalansan sa kaldero. Dahil nga pag sumabog yan ay babalik ka na naman sa una at uulit ka na naman. Aba, siguradong hindi ka na makakaluto niyan at paulit-ulit na uulit ka lang talaga sa kakagawa niyan. Kaya nga kasama ko yung eksperto sa paggawa niyan at baka nga naman ay ako pa ang magmana niyan at balang araw ay maging negosyo ko nga rin at tumanggap na nga rin ako ng mga magpapagawa. O sa mga magpapagawa dyan na, inuunahan ko na kayo. Pwede po kayong magpaluto pero syempre wala nang libre sa panahon ngayon. At siguradong magbabayad kayo pero sigurado naman ako nasasarapan ko yung timpla. Habang gumagawa nga kami din eh, abay palambing-lambing naman itong si Papa J kay nanay, abay iniinggit pa nga neko. Tumawa na nga lang ako diyan at akala ko'y lalapitan din ako at hahalikan, abay hindi naman pala at yung nanay niya lang ang hahalikan niya. Ay, sana all. Dahil nga kada daldal namin ay nagtatagal kami lalo at lalo ko'y napakaray kong tanong at hanggang ngayon nga ay nagpupunas pa rin ako ng dahon ng saging. Eto nga at nakakalahati na nga rin kami ng gawa diyan. Pero sabi ko nga time first muna nanay at ako ay nagugutom na talaga at kailangan ko munang kumain. Dahil nga katabi ko na nga lang yung dahon ng saging at ayoko nga nang maghugas na ng pinggan, abay kumuha na nga rin ako at dyan na ako kumain. Para nga naman pagkatapos ko ay isang tapo na lang sa likod, o diba walang kapagod-pagod, wala pang hugasin.
Dahil nga maulan sa araw na yan, aba si tatay ay nagkawala nga ng gawa at umuwi nga. Pagkababa niya nga ng baon niya, bay sabi ko, bay tatay, kainin na lang kako natin, kaya yan ang kinakain ko. Nang kumakain nga ako ay may narinig akong tumatawag sa labas. Aba, ere na nga at mga kumakandidato unang araw ng ating mga butihing mga kagawad at kapitan. Hindi ko nga malaman kung halo-halo na nga riyan at andyan na nga rin ang mga konsihal. Aba, eh, nagulat nga ako't pati ko'y napagmanuhan. Diyos ko po, hindi pa po ako matanda para pagmanuhan ninyo. Ang pinag-aalala ko nga din eh, ay baka magalit sa akin at baka paglabas ay maamoy ang kanilang mga kamay at amoy adobo at meron pa nga ni kong sausawan na patis at kalamansi. Abay, ewan ko ba kung kailan nga maaamoy yun ay baka nga kako pag-uwi nila sa bahay sakalang maamoy. Ilang saglit nga lang at kahit umuulan ay meron nga namang isang nangangampanya din sa bahay namin at nagsipagmano na nga rin ako. Abay, para makaganti ako naman din ay nagmano at syempre mas marami din ang shake hands diyan. Medyo inilayo ko na nga yung kamay ko at baka maulit at mapagmanuhan uli ako diyan. Abay, sabi ko nga eh, nag-aalala ako sa kanila kaya nga sabay sabi ko, aba ho eh umuulan at wala ho kayong payong diyan, baka ho kayo magkasakit. Dahil nga alam ko naman na marami pa silang pupuntahang kabahayan, abay mga nagpaalam na nga at sinadya nga lang kami din eh. Ay, syempre naman maraming maraming salamat po sa pagbisita nyo sa aming bahay. At sana po ay makarami pa kayo ng bahay na pupuntahan. Thank you, thank you po. And ingat po kayo. Nawa po hindi kayo magkasakit at naulan nga ho kayo. Pagkatapos nga ay naalala ko na may pinipirito palang bangus. Aba, eto na nga at nangitim na, naging crispy na. Eto na yung talulo at maluluto na siya. Sabi ko nga eh, buksan muna ni nanay, sisilipin ko nga kung ere ay maganda at kung talagang hindi sablay ang kaniyang luto. Pero tignan nyo nga naman at napakagaling talaga ni nanay, oh, diba? Napakagandang tignan, napakasarap. Eh sabi ko nga, ikukuha ko diyan at titikman ko muna. Maikwento ko na nga rin mga idol at meron ngang kaganapan at hindi ko nga rin akalain na itong bahay namin ay merong mag-shooting, oh, diba? Shala!
Akala nyo siguro mga idol ako na yung nagtitaping, no? Nagkakamali kayo dyan, hindi pa tayo sikat at makakarating din tayo dyan mga idol. Katulad nga ng sabi ko, in God's perfect time, ibibigay niya kung ano yung para sa'yo, kaya wag tayong naiinip. Basta't patuloy lang tayong magsikap kahit naghihirap tayo ngayon at pasasaan ba't ibibigay din ni Lord yung tamang para sa atin. Hindi man niya binibigay ngayon ay sabi ko nga ay may tamang panahon at hindi pa ito ang tamang panahon para sa atin. Dahil nga katatapos lang ng shoot nila at ginabi na at eto at nagsisipaalam na. Thank you sa inyo at mag-iingat po kayong lahat. Nakakapagod man yung araw na to mga idol, pero masasabi ko na na-enjoy ko yung araw na to.